Four, three, two, one, action! Magandang gabi sa inyong lahat at narito ulit kayo sa aking Joke Time by Ervir Episode two. Okay, simulan natin ang video ito sa isang matinding joke. Sa isang school, one, may tanong ako sa'yo. Sinong bumaril kay Jose Rizal? Mm, sir, hindi ko po alam. Hindi po ako yung bumaril kay Jose Rizal. Ah, hindi Pedro. Ah, sinong bumaril kay Jose Rizal? Sir, hindi po talaga ako Pexman. Hindi po ako yung bumaril kay Jose Rizal. Hindi ko po alam. Nagalit ang guro kay Pedro, kaya pinatawag ito ang tatay niya. Sir, ah, hindi po masagot ni Pedro ang tanong ko. Kung sino po talagang bumaril kay Jose Rizal. Oh? Naku sir, hindi, hindi yung anak ko yung bumaril kay Jose Rizal. Inosente siya. Hindi siya yung bumaril kay Jose Rizal. Joke number two. Dalawang magnanakaw, katatapos na magnakaw sa isang bangko. O pre, dali, bilangin mo na kung magkano yung pera nakuha natin sa bangko. Eh pre, alam mo naman mahina ako sa math eh. Hintayin na lang natin sa T V kung magkano yung nakuha natin. Ibabalita naman yan eh. Hehe. <laughs> Joke number three. Tay, tay, pengi akong pera. Oh, anong gagawin mo sa pera, anak? Bibili ko ng bomb pepper. Ano ba naman yun, anak? Ang laki-laki mo na. Bomb pepper pa rin tawag mo dyan. Hindi bomb pepper yan. Eh, ano pala, tay? Eh, di ko comband. Okay. So, nung last episode, may nagsulat. So, meron ulit nagsulat. Well, actually, hindi ito para sa akin. Naiwan lang dyan sa labas ng bahay. <laughs> Nagkamali yata ng deliver. Pero babasahin ko pa rin. Share natin. Minamahal kong anak. Medyo mabagal akong mag-type. Kasi alam ko naman mabagal ka magbasa. Nandito na kami sa probinsya para tirhan yung bagong biling bahay. Pero hindi ko maibigay sa yung address. Dahil dinala ang dating nakatira ang number para daw hindi na sila magpalit ng address. Magandang lugar na to, malayo sa Maynila. Dalawang beses nang umulan dito. Tatlong araw nung una at apat na araw nung ikalawa. Nakakainis nga lang yung mga paninda dito. Tulad nung nabili kong shampoo. Ayaw bumula. Nakasulat, for dry hair. Kaya hindi ko binabasa ang buhok ko pag ginagamit ko to. Mamaya nga babalik ako sa tindahan para isauli ko at magrereklamo ako.
Nung isang araw naman, ay hindi ako makapasok sa loob ng bahay dahil ayaw bumukas ng padlock. Nakasulat kasi, Yel. Aba, namalat na nga ako lahat-lahat sa kasigaw pero hindi pa rin bumubukas. Magrereklamo din ako sa dating may-ari ng bahay. Akala nila hindi ko alam na sigaw <laughs> ang Tagalog ng yel. Wise yata to. Meron nga pala akong nabiling magandang jacket para sa'yo at tiyak na magugustuhan mo. Ipinadala ko sa'yo. Kaso medyo mabigat kaya mahal. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko ang botones para gumaan. Tapos, binu- inilagay ko sa bulsa ng bag. Yun nga lang, kabit mo na lang pagdating mo dyan. Nagpadala na rin pala ako ng cheque para sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi ko to pinirmahan dahil gusto ko maging anonymous donor ako. Kapatid mo nga pala si June, may trabaho na dito. Meron siyang five hundred na katao na under sa kanya. Nagugupit siya ng damo sa Memorial Park. Okay naman ang kita, above average. Nakapanganak na rin pala ang ate baby mo. Hindi ko pa alam kung babae o lalaki, kaya hindi ko pa masasabi kung bagong auntie or uncle ka. Isa pa nga pala, babalik ako dyan sa Oktubre, pero naguguluhan ako na. Di ba yung Victory Liner, D L T B Liner, Pascual Liner at Alfonso Liner, mga pampasaherong bus? Eh yung Panty Liner ba? Bus din ba yun? Saan ba yung terminal nila? Saan nga pala? May nag-interview sa akin dyan, nakalimutan kong sabihin sa'yo to. Taga Magandang Umaga Bayan daw sila. At nakuhanan ako sa T V nung in-interview ako. Nagtanong sila sa akin, ano raw sa salitang English ang kulangot? Hindi ko nasagot, anak. Ikaw, alam mo? Wala na akong masyadong balita, anak. Sumulat ka na lahat. Hintayin ko ang reply mo dito sa sulat. Love, Tatay. Well, sa sulat na ito, napaka kakaiba. <laughs> So, ang masasabi ko lang para sa pamilyang yun, medyo magulo. Tsaka, mali yung sulat. Hindi yun dapat sa akin yun. Diba? So, ito ang last part natin ngayon, vocabulary. Siyempre, kailangan may matutunan kayong maganda mula sa show na to. Unang term, it depends. Kainin mo ang bakod. Calculator. Tawagan kita mamaya. Balance sheet comes out after a balanced diet. City. Bago mag-classroom.
At cattle. Dito nakatira ang hari at reyna. Sana nag-enjoy kayo sa episode na to. At sa uulitin, bye-bye.